Ano ko na, search ko nga.
Busy, busy. Ah, din ang isa niyo. Aray, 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 aray. Busy ang mga tao. Ay, cellphone, cellphone, cellphone. Hi.
Busy sila.
Hoy, kagahapon daw. Wala na problema sa iya.
Na John.
Hello, hello. Hi ka na.
I
I-add mo ko ba? I-add mo na dyan.
Hey, let me look good.
<laughs> Ano, manood pa na mag-isa, oh. Hindi pa na magpa, ano. Ah. Busy ang mga tao. Hi. Hi, kay Nerissa.
Hi, Nerissa.
Hi, Nerissa. Uy, nandito kami. Nakita ko na siya. Ang imong, ano, yung kasama mo.
Okay.
Regards mo na lang ko dyan sa Pilipinas. Ano ang damit ko. Nasa party kami. Kain.
Ang sarap doon. Pwedeng pang ulam. Alam mo, tatagal ko dito.
Mm.
Hindi ako palagi kumakain yung sobrang laki. Ganyan lang. Minsan lang.
Maliit lang, no?
Napaparinggan mo talaga ako yung pan. <laughs> Tingnan mo ang dami, oh.
Hindi! Hindi, kasi hindi ako mahilig ganito.
Tingnan mo ang daming pagkain ko, oh.
Naiiba yung ano ko, pakiramdam ko sa ganito. Nung una. Alam mo kasi, kasi nung bago pa ako, halos chicken lang kami.
Hindi, manok lang. Basta pag wala.
Yung amo ko, alam talaga niya. Kumakain ako maliit ng ganyan.
Gusto ko naman may lemon.
Hmm. Pero nag-abroad ka na, te.
Mm.
Anong lugar?
Wait.
Alam mo yung agency saan ko na saan ako nag-apply sa Pasay?
Isa.
Ayaw nila pa ko pala paalisin. Gusto nila kunin ako secretary. Eh, yung sweldo
Hmm.
May ganyan na.
fifteen K.
Hindi ko alam, baka sa ano, sunod na araw.
Sa linggo na, no? Ano bang araw ngayon?
Hindi ko alam. Hey. You want? Come here. Wala.
Kang!
Ayaw na yan.
Yo.
<laughs> Nagpapunta man. Hi. Andun siya daw to. May bike pa dire.
Aray.
Baka yung araw. Mga bata, oh.
Ha?
Hindi ro?
Kali ba dun?
Ah. Oh, tanawa. Mo na sila, oh.
Kami sa ano, Istaraha. Marami kaming hadiya, oh. Charang! Ang mga nakuha ko, mayroon kaming laruan. Oh, mayroon laruan. Meron ganito. Meron ganito. Marami. Ay. Marami kami mga ano, mga hadiya. Oh, ito yung kinakuha ko. <laughs> Ang dami, oh. Ang dami, ang dami. Ang dami. Yung sa kasama ko ito din, oh. Di ba marami kami? Marami kitang ano dito. Pero ang pera, wala, hindi man masyado ang pera. Ito lang, twenty, thirty lang. <clears throat> Basta ito yung mga ano, nakuha ko ito. Merong ganito. Ano ba tong laman niya? Oy! Oh, di ba? May chocolate. Tapos meron pa akong laruan. Charot! Nadakpan ko yun. Meron pa ganyan mga hampangan. Oh. Ha?
Ano ba?
Oh, di ba marami, oh? Charan.
May password mo?
Bakit na, ano, saan ka ba napunta?
Hindi makikichat ako eh.
Chat ka na dyan. Nakakunik yun sa wifi. <clears throat> Uy! Andito yung kasama. <laughs> Ay, marami kaming ano. <clears throat> May gimbalot pa gali ako. May binalot ako. Charan! Ay, yung ulam ko to mamaya.
Bakit nag naghahang siya, no?
Nagbabalot. Ay, hindi sa mano.
Oo.
Naghuhang siya nga. Hindi mo sa pindot, no?
Oo. Lagay mo na lang ako sa message. Magre-request message. Hanapin mo yung Renat Liso.
Ano?
Renat Liso.
Ano? May message ka na. Ayan yung mga hadiya. Binigay sa akin. Ayun, oh. Yun. Ito pa. May mga candy. Lipa pang mga chichirya. Di ba?
Yan, di ba marami? Ano, yung mga hadiah-hadiah nila, yung mga regalo-regalo. Mayroong ten, mayroong binibigay na pera yun, mayroong pang pera.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.